So, uh, dapat talaga maputol yung recruitment. That is why this uh, hearing is very important. Hanapan natin ng paraan na mahinto yung recruitment nila. Radicalization ng mga kabataan. Estudyante, eh, later po, makikita po natin yung policies and programs ng CPP hinggil po sa radicalization ng mga kabataan. And um, after the founding of the New People's Army noong March 29, 1969, uh, more than three years na no, uh, ang lumipas na itayo naman yung National Democratic Front of the Philippines. Na kung titingnan yung mga member organizations ng ng NDFP ay mula po sa Middle Forces no? uh, ngayon mayroong 18 uh, member organizations yan at ang hindi lang po Middle Forces na organization diyan ay yung uh PKM no na sa mga magsasaka no uh, how, how do you define middle forces? Actually uh, middle forces ito yung mga mainly professionals um, uh, Mr. Chair no uh, mula sa hanay ng mga um, teachers, lawyers of uh, course kasama yung uh, student sector no doon sa, sa middle forces and uh, yun nga ang majority ng middle forces nang galing mismo sa kabataang estudyante. So, yun po. And um, pagkatapos, nung uh, nagkaroon ng NDFP, um, before, the NDFP pala na naitayo, kung maalala natin sa kasaysayan, nagkaroon po ng first storm noong 1970. Three-month series of mass actions yan. No, dito mismo sa Metro Manila, ano, at ito ay orchestrated by the Communist Party of the Philippines. So ano yung intention niya? Uh, para magkaroon ng isang malaking mass movement uh, na pangungunahan ng mga kabataang estudyante. Kaya kung babalikan natin ng history po noong FQS, talagang bawat araw uh, may mga protest rallies dito sa Metro Manila at nasa forefront yung kabataang makabayan and kahit yung mga moderate student organization like National Union of Students in the Philippines and College Editors Skill of the Philippines ay naisama o nasama nila doon sa protesta yun. Of course, yung main issue at the time is against uh, Ferdinand Marcos Sr. no at saka yung iba pang uh, mga socio-economic uh, crisis na nangyayari sa sa panahon na yon. And um, katapos ng FQS talagang maraming na-recruit no? yung CPP si uh, mula sa hanin ng mga kabataan estudyante na maging membro ng kabataang makabayan. And one year after na nagkaroon ng FQS, nagkaroon ng tinatawag na Diliman, Diliman Commune, no? UP Diliman Commune. Uh, this happened noong February 1 hanggang 9, no, 1971, na kung saan yung mga kabataang estudyante sa loob ng UP ay naglunsad ng protesta at inukupa nila ang buong UP campus na walang klase sinarhan, no? Uh, dahil lamang sa kanilang support sa issue ng uh, transport sector at the time na kung saan nagkaroon ng 3 centavo uh, increase doon sa presyo ng petroleum products, no? So, so sa sympathy nila, suporta nila yon. Isinara nila yung buong UP. Ulitin ko na naman orchestrated ng Communist Party of the Philippines yan, at ang ginawang frontliners ay ang mga kabataang estudyante sa pamamagitan ng kabataang makabayan. And in 1971, dahil nga yung Communist Party of the Philippines at New People's Army uh, nakaranas ng matinding atake no, from Central Luzon hanggang Isabela Cagayan, no, uh, region ng no mga panahon na yon, uh, the Communist Party of the Philippine Central Committee nagpalabas ng um, order no na lahat o majority ng mga member ng Kabataang Makabayan ay dapat magbalik probinsya. So anong ibig sabihin ng balik probinsya no? Bumalik sila sa kanilang probinsya at tumulong sa mga kadre ng partido para maitayo yung iba't ibang larangang gerilya. Kaya yung guerrilla front building Um, uh, nagsimulang mabilis na naitatag ng CPP and PAN-DF noong 1971. Kaya from Central Luzon, papuntang Cagaya Valley Region, nag-expand sila papuntang um, uh, Iloco, uh, Cordillera, at hanggang Southern Tagalog, Bicol, Visayas, and uh, after a few years, nag-expand sila papuntang Mindanao. And ito, alam, nam, din, alam din naman ng lahat na in 1972, nagkaroon ng declaration of martial law, no? September 21. Actually, tinitingnan ng CPP na, na isang favorable situation noong nagkaroon ng martial law kasi all the more na ma-exploit -e nila yung mga aktivista no? na, na mahatak no? para sa CPP and PNDF. At nagkakatotoo nga no? yung gustong mangyari ng CPP kasi yung KM na dating open, above ground, and legal organization after the declaration of the martial law went underground. At naging tuloy-tuloy yung balik probinsya program no, ng CPP in PANDF. Kaya napakaraming membro po ng kabataang makabayan from Metro Manila na pumunta sa iba't ibang probinsya sa ating bansa. Kasama ang sa Mindanao. At yung mga known personality no, na naging membro ng KM no, from Metro Manila na tumungong Mindanao ay sina Edgar Hobson. No? the former uh, president of the National Union of Students in the Philippines, no? Kasama yung isang uh, magaling na poet, no? Si Emmanuel Acaba. Nandun sila. Uh, sa Mindanao, na-assign sila to help local cadres of the CPP organize different guerrilla fronts in the island of Mindanao. Pero, did, do, did you know that guerrilla front number two is in Mindanao, nasa Mako? Yes. So, historically, iyan yun ang number two na front na na-organize. Kaya sabi mo, una, nag, una silang nagkalat muna dito sa Northern Luzon, Southern Luzon, then Visayas, then lately lang Mindanao, di ba? Yes, sir. so pinakauna, nakagawa ng guerrilla front doon sa Mindanao, sa Mako, Davao del Norte. Ngayon, kung na, uh, Davao de Oro na, Mako. Yes, sir. Continue. Yes, Chair. So, so, ngayon, um, yan po yung um, nangyari. And Uh, dahil nga uh, based doon sa summing up assessment of the CPP sa kanilang initial uh, application nung kanilang program sinabi ng CPP na marami tayong tagumpay pero kailangan magkaroon tayo ng summing up para makita natin yung lessons and all the more na ma-push natin forward yung national democratic revolution kaya ang ginawa po ng ng CPP nagpalabas ng dalawang uh, dokumento no? in 1974 yung our urgent task in 1976 yung specific characteristics of our People's War. at ang isang laman uh, uh, provision ng our urgent task na nakikita po natin sa screen, sinasabi po dyan na all our party cadres and members must be well acquainted with the fast changing economic data in the country as a whole and in the local areas where they, they are so that they can give clear substance to their propaganda and agitation. Itong situation na to, iba before the declaration of martial law. No? Pero ito yung mando no ito yung uh, sinabi ng CPP si na kailangan na, na magfit in no sa bagong sitwasyon yung uh, yung CPP. Si so kana yung ginagawa anong ginawa nila kasi Marcelo no all dissent uh, all opposition at the time bawal eh no. Pero talagang nagpursigi yung CPP. Si Nagsimulang nagkaroon ng isang malaking rally ang mga manggagawa sa Latundinya na sinundan naman ng malawakang rally ng mga estudyante no from different schools in Metro Manila. Um, using uh, the issue of tuition fee increase uh, that started in 1975, series of actions until 1976. yung mga malawakang kilos protesta po na yan sa Metro Manila ay nagbunga po ng pagkakatatag ng League of Filipino Students noong September 11, 1977. So kahit martial talagang nagigiit sila kasi ang gusto talaga nila yung mga estudyante maradicalize yan and later on ma-recruit para maipadala po sa bundok para hindi lang para fighter kung hindi magiging kadre no, ng CPP in PA. So yan po, uh, na-organize yung League Filipino Students. And um, noong 1980, uh, yan po yung kasagsagan talaga ng Aus um, Marcos dictatorship. Ano? Napakaraming uh, different political organizations na sumama sa campaign na yon, no? At nakita ng CPP na ang isang malakas na... Um, organization ng mga estudyante ay ang Student Christians Movement no in the Philippines. So ang ginawa ng CPP si pinasok in infiltrate itong um, Itong organization natin it na supposed to be religious yan, no? Uh, through the help of the Christian National Liberation, uh, religious organization, a religious organization organized by the Communist Party of the Philippines, ECMP was infiltrated, no? In 1980. Then later on, subjugated, no? Kaya until now, ECMP is being led no, by the Communist Party of the Philippines, no? Ano meaning? ECM? Uh, student, Christians, uh, student Christians Movement, movement. Uh, of the Philippines. Um, Thank you, Your Honor. And um, after which, um, iso shortcut na lang po natin. Maraming nangyari during the time of Marcos, napakaraming estudyante ang sumama doon uh, 1986 no hanggang na uh, de Marcos Senior, and hanggang uh, sa panahon po ni uh, Cory Aquino no. Kaya nung pagtatapos nung um, Uh, ng, ng termino uh, ni uh, former president Fidel uh, Ramos uh, na itayo yung um, yung anak bayan Excuse me sandali uh, I would like to acknowledge the presence of Senator uh, Cynthia Villar Ma'am thank you for uh, attending this hearing Salamat ma'am uh, go ahead please continue Thank you Mr. Chair And um yun nga, 1998, uh, the Anak Bayan was, was organized. No, uh, ito ay isang uh, patutuon na naman na yung CPP ay talagang mayroong specific program for the Filipino youth. No? Kasi yung mga previous organizations like LFS, SMP, NUSP, CGP, school-based yan. E ngayon, ano naman i-organize yung mga kabatang nasa communities? So kaya sinabi ng CPP, okay, uh, litas Organized Anakbayan. anak bayan. Kasi yung anak bayan pwedeng sa loob ng paralan, pwedeng sa mga komunidad, pwedeng sa mga baryo, no, kung saan may concentration ng mga kabataan. Kaya kabata, uh, anak bayan was founded in 1998. And um, pagkatapos po niyan, mga ilang taon ang nakalipas, na kung saan yung uh, CPP nag-organize din ng mga part, uh, party list na organizations and participated in the party list election noong Uh, 2001, and naipanalo nila yung bayan muna, nakita nila na dapat magkaroon din ng party list no, for, uh, for for the Filipino youth. So, kaya nung 2003, uh, the Communist Party of the Philippines organized Anak ng Bayan. no And uh, sumama ito nung 2004 party list election, pero hindi sila nanalo. And by 2006, iniba ng CPP yung pangalan ng anak bayan, so ginawang kabataan party list. Now, in, in 2007, sumama sa election. that's the first time na nagkaroon sila ng seat sa House of Representative. So, ah... Uh, Sino representative ngayon ng Kabataan Partylist? Uh, I okay. think uh, it is uh, Honorable uh, Congressman Raul Manuel, uh, Your Honor. Manuel? Ngayon, ngayon. And, Ang tanong niya ngayon. Eh. Hmm. Hmm. Siya, uh, Okay. So, yan po, uh, Your you. Honor. Uh, thank you. Your Honor. And um so yun po yung brief history. Um, ngayon papasok po ako doon sa ano yung policies and program no for the Filipino youth of the Communist Party of of the Philippines. Um, as we all know yung gaya na nabanggit ko kanina yung CPP ay eh, mayroong uh, political line no national democratic revolution. And according to the doctrine ng CPP hinggil sa usapin ng national democratic revolution may binabanggit kasi silang to, to full struggle no. Uh, the primacy of the armed struggle and secondary yung role ng parliamentary struggle at mayroon silang dahil nga may parliamentary struggle sa isa sa, sa ibang termino mayroon silang white area no at doon sa white area may silang tinatawag silang white area orientation so do, dito sa two forms of struggle binabanggit po dito uh, Mr. Chair na dapat magkaroon ng isang revolutionary underground na uh, sa at magkaroon ng isang democratic mass movement in the cities. At yung tinatawag na revolutionary na underground that includes the underground movement among youth students, na? And um titingnan po natin yung specific na program nila for the Filipino youth. Next next slide please. Sige sige pa po isa. Ayan. So dito, binabanggit po na sa our urgent task nila, ang sinasabi po dito, uh, but your children are concentrated in universities in high schools. And here, they are receptive to revolutionary propaganda. The schools, therefore, merit the consensus attention the party. Pag sinabing party, si PP po yan. These are next in importance to the factories in the urban poor communities. Nasa white area orientation po yan ng CPP, yung sinasabi ng Our Urgent Task. So para sa kanila, talagang target yung different campuses, colleges and universities kasi nandun yung concentration ng mga kabataang estudyante. Hmm. So yan. And ito, the majority of the party cadres and regular fighters in the People's Army as a matter of course, youth. So another... Yeah totoo po ito na nasa kanila mga official document. And next, the student youth and teachers can join the vanguard of the cultural revolution in shattering the superstructure and etc. Yung binabanggit po dito na vanguard of the cultural revolution, ulang iba po yan. Kung kami ang mag interpret sa loob, kasi yung lagi sinasabi sa amin, that's the Communist Party of the Philippines. And gaya na ba, nabanggit po kanina ni Jose Cardema, halos maubos na sila ngayon, uh, kaya pinapalakas sila yung recruitment kasi part ng kanilang program yung usapin ng replenishment of the fighting forces by the ceaseless flow of new blood. So kailangan tila, laging may na-organize sila at nare-recruit, nararadicalize ng na mga kabataang esodyante. And in making the cultural revolution we launched We launch mass protest actions like strikes and demonstration, we hold conferences, and etc. Gaya po na nakikita natin yan sa slides, yan din po yung ginagawa ng mga kabataang estudyante uh, sa iba't ibang universidad na na-infiltrate po ng CPP ng, ng Communist Party of the Philippines. So ayan. Kaya, kaya yung sinasabi mo ngayon, it really underscores the importance of stopping the recruitment. Dahil nga ba diba, sabi mo, paubos na yung kailang puwersa ngayon. So, kung hindi sila makarecruit, totally talaga magdidemise yung uh, um, struggle nila. So, uh, dapat talaga maputol yung recruitment. That, that is why this uh, hearing is very important. Hanapan natin ng paraan na mahinto yung recruitment nila. Please continue. Okay. Uh, pwede i-click na lang natin kasi yung iba, yung mga punto po pa ulit-ulit. Uh, dito tayo sa mga ilang slides na last slides po. Next. Sige, next. Next pa. Ayan. Um, hindi, paki uh, pakibalik lang doon sa isa yan. Um, the debel, ito pong sa baba po na naka po. The development of the democratic movement in Manila, Rizal, in other urban areas constitutes the power of political support and the revolutionary struggle in the countryside. So tinitingnan nila political center kasi yung Metro Manila. So mainly dito nang gagaling yung mga kadre sa iba't ibang mga universidad. Kaya kailangan din po na magkaroon ng uh, attention po sa sentro uh, ng, ng bansa po natin, no? itong Metro Manila. And uh, para hindi lang po yung um, nabanggit natin, uh, those are the policies and programs at nagkakaroon po yun ng orga organizational expression. Next. Ayan. Yan po yung structure ng Communist Party of the Philippines no from from uh, Uh, from the National Congress, uh, Committee Central, and etc. At uh, sa structure, mayroon pong tinatawag na National uh, Organization Department, at sa ilalim po noon ay nandiyan yung National Youth and Student Bureau. So meaning, mayroon talagang uh, committee, yung partido para doon sa implementation ng policy programs nila about radicalization in rec recruitment of Uh, students next please At yan po yung structure ng National Youth and Student Bureau So lahat po ng na mga nababanggit na mga legal organizations ay mayroon pong tinatawag na party group no embedded doon sa loob yung Communist Party of the Philippines at kasama yung ibang mga malalaking paaralan dito sa Metro Manila next At hindi lang po dito sa Metro Manila ano sa national level kung hindi sa mga regions. So sa regions naman po ang tawag ng committee ng CPP na in charge no, para sa mga kabataang estudyante ay Regional Youth and Student Bureau. Hindi lang sa level ng region, maging sa loob ng mga eskwelahan na pinapasok nila ay nagtatayo sila ng iba't ibang party branches ng CPP, basic unit ng Communist Party of the Philippines at mayroong malalaking paralan na ang tinatayo nila section committee ng Communist Party of the Philippines. Next, please. So, ayan po. Uh, ang sinasabi po dito, we can start to draw into the party the most advanced elements from the ranks the school activists. Eventually, the party branch should emerge in the school. At sa malalaking universidad yung section committee. And lastly, Um, sa CPP Constitution, Article 7, um, Section 2, ang sinasabi po dito, the branch as a basic party organization shall be established wherever at least three party members can work together as a collective unit kasama po sa place of study sa mga panalan. So yan po yung sinasabi. Kaya, ang radicalization and recruitment ng CPP sa mga kabatang estudyante na maging kasapi ng NP ay eh hindi po incidental o coincidence lamang, kundi nakabatay po sa programa ng CPP na may malinaw na sistema, eskema, layunin at direksyon na ipinapatupad po ng mga kadri nito sa nata na naatasang magsagawa ng gawaing masa sa hanay ng mga kabataang estudyante sa loob ng iba't ibang paaralan ng ating bansa. Sana ang presentasyong pong ito ay nakatulong po sa inyong unawain ng radicalization na ginagawa ng CPP ay isang malaking problema na nangangailangan ng isang napapanahon at kalampatang tugon upang maproteksyonan po natin ang mga kabatang estudyante sa lagim na kanilang sasapitin sa kamay po ng CPP and pain death.